Ngayong Hulyo 18, may opisyal na kumpirmasyon na inilabas hinggil sa pinakahihintay na is 3,500 Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens sa Pilipinas. Dagdag pa rito ang patuloy na benepisyo mula sa hindi na po ito usap-usapan lamang, may malinaw na detalye, may opisyal na pahayag at may takdang petsa ng payout para sa maraming senior sa Pilipinas. Ang buwanang SSS pension ay matagal nang hindi sumasapat sa araw-araw na gastusin, lalo na't patuloy na tumataas ang presyo ng bilihin, gamot at bayarin sa kuryente, tubig. Kaya nitong nakaraang buwan inilunsad ng FIFI at ng National Commission of Senior Citizens, DFIFI, ang mas pinalawak na Universal Social Pension Program na naglalayong bigyan ng karagdagang tulong pinansyal ang lahat ng seniors na edad 60 pataas kahit pa may natatanggap na silang FIFI pension. Ang tanong ng nakararami, kasama ba ako sa makakatanggap? Kailan ang payout? Paano ang proseso? Ayon sa pinakabagong advisory mula sa SEVI at DEFA, simula Hulyo 18, magsisimula ng ipamahagi ang IF 3,500 Universal Social Pension sa mga kwalipikadong senior citizens. Ito ay bahagi ng unang batch ng rollout kung saan inuuna ang mga rehistradong seniors sa ilalim ng kanilang updated master list. Importante pong tandaan, hindi ito kapalit ng IF atensyon kundi dagdag pa rito, kaya kung kayo ay kasalukuyang SFT pensioner, may karapatan pa rin kayong tumanggap ng Universal Social Pension basta kayo ay na-validate sa listahan ng FEFE. Kung sakali namang wala pa sa listahan, may itinakdang schedule para sa walk-in validation at updating ang records sa pinakamalapit na Facebook Office o Senior Citizens Affairs Office sa inyong munisipyo. Dito kailangan lamang dalhin ang inyong senior citizen is a pension kung meron at barangay certification. Hindi na po kailangan ng kung ano-anong fixer o middleman, direktang gobyerno ang mamamahagi, kadalasan sa pamamagitan ng cash payout sa barangay, covered court o direct bank transfer, kung naka-enroll na kayo sa kanilang system. Kaya naman ngayong nailabas na ang kumpirmasyon, maraming seniors ang nagtatanong, paano kung wala ako sa listahan? Makukuha ko pa rin ba ang benepisyo? Ang malinaw pong sagot diyan ay may proseso para makasali sa updated master list. Hindi po automatiko ang pagpasok ng pangalan ninyo kung hindi pa kayo na-validate nitong taong 2025, kaya mahalaga pong puntahan ang inyong lokal na SIS with Office o ang Office of Senior Citizens Affairs Oscar sa inyong lungsod o bayan. Magsadya po kayo roon dala ang kumpletong requirements, valid senior citizen e barangay certificate na nagpapatunay na residente kayo ng lugar, at kung mayroon na kayong if pension, mas mabuti na rin pong dalhin ang pensioner G o kung anong dokumento na nagsasaad ng inyong pagtanggap ng pensyon. Ngayon, kung minsan ay mahaba ang pila at maraming nagpupunta, lalo na kapag kakalabas pa lamang ng advisory, pero huwag po kayong mag-alala dahil ayon mismo sa mga opisyal ng FETI at the DIF, tuloy-tuloy ang updating ng master list hanggang Disyembre 2025.
Ibig sabihin, kahit hindi kayo makasabay sa unang batch ng payout, ngayong Hulyo 18 siguradong makakasama pa rin kayo sa mga susunod na release basta maayos ang inyong papeles at ma-validate ang inyong pangalan. Ang Universal Social Pension na F3500 ay hindi lamang pang isang buwan. Ayon sa dokumento ng AFC, ito po ay first tranche ng mas malawak na pensyon program na ipatutupad sa mga susunod na buwan. May pilot implementation pa lamang itong Hulyo at kung magiging maayos ang rollout, madadagdagan pa ang halaga o kaya'y magiging buwan-buwan na ang pag-release. Depende sa pondo ng gobyerno. Kaya mahalaga pong manatiling updated. Marami sa ating mga kababayan, lalo na yung nasa malalayong probinsya, ang umaasa lang sa balita mula sa kapitbahay o sa chismis sa palengke. Iwasan po natin yon. Mas mabuting mismong kayo na ang personal na magtanong sa SEFI o SCAO, tumutok sa mga lehitimong balita sa telebisyon at social media. Kung may internet kayo, pwede ring i-check ang official Facebook page ng SASVIC Philippines at ng ASU para sa real-time na updates. Isa rin pong tanong ng karamihan, paano ang mga hindi pa miyembro ng ASU pero senior na? Magandang balita po dahil ayon sa programa, ang Universal Social Pension ay para sa lahat ng seniors na edad 60 pataas, miyembro man o hindi ng IF, basta validated kayo sa master list. Kasali kayo, hindi kailangang may hulog sa SFA para maging karapat-dapat. Ang ACE Tester Pension ay iba at ito'y nakabase sa hulog ninyo noon pa. Pero ang Universal Social Pension, pinapantay ang lahat kahit walang kontribusyon, para itong social safety net mula sa gobyerno para sa mga seniors na wala masyadong pinagkakakitaan. Ngayon, kung pag-uusapan natin ang epekto nito, napakalaki ng tulong, lalo na sa mga senior citizens na wala ng regular na source of income. Sa kasalukuyan, ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, mahigit 9 milyong Pilipinong seniors ang kabilang sa vulnerable sector, ibig sabihin hirap sa araw-araw na gastusin, lalo na kung wala ng anak na sumusuporta. Kaya ang karagdagang F3500, bagamat hindi ganun kalaki kumpara sa ibang bansa, ay malaking dagdag na sa pambili ng gamot, bigas at pambayad ng kuryente o tubig. May ilan ding nag-aalala, baka naman pangako lang yan. Hindi kaya mauwi sa wala. Naiintindihan po natin ang ganitong tanong, lalo na't marami ng beses sa nakaraan na nagkaroon ng delay o problema sa mga payout. Ngunit ngayong taon, ayon mismo sa ulat ng SETH Secretary at ng 8th Chairman, may nakalaang pondo na mahigit 50 bilyon para sa social pension program sa ilalim ng 2025 national budget. Kasama dito ang pondo para sa SETH pensioners at non-pensioners na senior citizens. Ibig sabihin, hindi na ito basta plano lang. May budget na, may disbursement schedule na at may implementing guidelines na. Isa rin pong malinaw na bilhin ang AFITSU, walang dapat bayaran na processing fee o membership fee.
Kung may nagsasabing kailangan ninyong magbayad para maipasok sa listahan, malinaw pong scam o modus yan. Libre po ang pag-update ng records at ang mismong pag-apply para sa Universal Social Pension. Pero wag po kayong magpapaloko kung may fixer o sinumang nag-aalok na ipasok kayo kapalit ng bayad, agad pong i-report sa selfie o OSCA. May ilan din pong nagtatanong kung paano ipapadala ang pera. Ayon sa sistema, may dalawang paraan. Una, ang cash payout na karaniwang ginaganap sa barangay covered court o municipal hall. Pangalawa, ang direct bank transfer para sa mga seniors na may existing bank account na rehistrado sa kanilang pangalan. Kung wala pa kayong bank account, may schedule rin para sa opening ng accounts at sa pamamagitan ng Land Bank o iba pang government-accredited banks. Para sa mga kasalukuyang SFT pensioners, magandang balita rin po dahil ang pagpasok ng Universal Social Pension ay hindi nangangahulugan na mawawala ang SFT pension ninyo. Magkahiwalay po itong dalawang programa, kaya kung kayo ay tumatanggap na ng SSD pension, halimbawa ng 5,000 kada buwan, may dagdag pa kayong if 3,500 mula sa Universal Social Pension. Hindi po babawasan ang is pension ninyo dahil dito. May ilang seniors din na nagtatanong kung kasama ba ang mga senior na naninirahan sa probinsya o bundok. Ang sagot po, pantay-pantay ang distribusyon, maging kayo man ay nasa lungsod, bayan, bundok o isla, hanggat kayo ay Pilipino senior citizen at nakalista sa validated master list ng FIFI at DEFC, makakatanggap kayo ng benepisyo. Kung sakali namang may aberya, halimbawa, ay hindi nyo natanggap ang payout sa unang schedule, huwag po kayong magpanik dahil may itinalagang grievance desk o help desk ang SASP sa bawat payout center. Doon pwede kayong mag-follow up, magtanong kung bakit wala ang pangalan ninyo o ipakita ang inyong validity at dokumento para ma-verify kung bakit may delay. Ang payo po ng mga eksperto sa social welfare, habang maaga, siguraduhin ninyong updated ang inyong personal records, pangalan, address, contact number, pati na rin ang mga pangalan ng inyong mga anak kung sila ang magiging authorized representative ninyo sa pagkuha ng benepisyo. Kung hindi na kayo makabiyahe, mas mainam po, ngayon pa lang ay ayusin na ang mga papel para hindi na magkaaberya pagdating ng araw ng payout. Sa mga nakikinig po ngayon, ang mensahe namin ay simple lang, huwag pabayaan ang pagkakataong ito. Napakahalaga ng ganitong programa, lalo na tayo ay tumatanda at lumalapit sa panahon na mas nangangailangan tayo ng suporta mula sa gobyerno. Hindi na biro ang presyo ng bilihin ngayon mula bigas, kuryente, gamot, pamasahe, kaya bawat piso ng tulong ay mahalaga. Kung mayroon pa kayong mga kamag-anak, kapitbahay o kakilalang senior citizen na maaring hindi pa alam ang tungkol sa programang ito, pakikalat po ang balita sa kanila. Hindi po lahat ng senior citizens ay marunong gumamit ng social media o nakakatutok sa balita.
Kaya malaking bagay na tayo mismo ang nagtutulungan para iparating ang impormasyon. At huwag rin pong kalimutan, sa panahon ngayon dapat maging mapanuri tayo. Piliin ang tamang impormasyon, hindi lahat ng nakikita sa Facebook, YouTube o TikTok ay totoo. Kaya mainam na alamin kung verified at galing sa mismong ahensya ng gobyerno ang balita. Kung may duda kayo, pumunta sa opisina ng safety Oscar para magtanong, libre pong magtanong, libre ring mag-update ng records. At sa huli, nais naming ipabot sa lahat ng senior sa Pilipinas, hindi kayo nakakalimutan bagamat may mga pagsubok at problema, unti-unti pong ginagawa ng paraan ng gobyerno na mas mapadali, mas mapabilis, at mas mapalawak ang tulong para sa inyo. Sa programang ito ng Universal Social Pension at para sa Seniors, sana ay maramdaman ninyo na kayo ay pinahahalagahan. Patuloy po kayong tumutok sa ating channel para sa susunod pang mga update hinggil sa mga payout, schedule, bagong master list, releases at iba pang programa para sa mga senior citizens sa buong Pilipinas. Maraming salamat po at sana'y maging ligtas at masagana ang inyong araw. Amen.